And on and on we'll go.
Hi! Good morning! This is Abby and welcome to my kitchen, guys. So, to this video, guys, ang aking YouTube channel ay nag-add na ako ng cooking recipe ko, guys. So, huwag niyong kalimutan mag-subscribe lagi sa aking channel, Avie Artaste. And meron pa akong isang channel din na about sa pagluluto, yung Elise Kitchen. But more on, nag-upload ako sa Avie Artaste channel, guys, sa aking mga niluluto. So, to this video, guys, ay nagluto ako ng isang sinigang. Ayan, guys, nagluto ako ng magsisigang ako ng isang isda. So, nakalimutan ko siyang igisa kanina. So, sinigang na isda to, na salmon. Yan. Hindi ko siya na video yung mobile ko. Hindi ko siya na-videohan kanina nung inano ko. So, nung ginisa ko siya. So, yun guys, ang aking Avie Artaste channel ay meron na rin akong cooking channel, guys. At meron akong pangalawang channel, yung Elise Kitchen, guys. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe din sa aking pangalawang YouTube channel, ang Elise Kitchen. About sa pagluluto din yun, about sa cooking food. So, ayan, kumukulo na siya. Lagi ko na yung isda. Kumukulo na siya. Kumukulo na siya, guys. Susunod ko na dyan yung aking salmon. Hinugasan ko siya ng asin. Hinugasan ko siya ng may asin. Guys, para maging fresh ang ano nyo, pag nag ano kayo ng isda, hugasan nyo ng asin at huwag nyo aanuhin agad ng ano nyo. So, pag nilagay ko tong isda, hindi mo siya kailangan i-kamayin ko na siya. Kasi hindi mo siya kailangan na haluin kasi napaka ano ng isda, ng salmon. Napaka-smooth niya. Hindi siya, ano, para siyang tuna, guys. By the way nga pala, I wash my hands. I clean already. <laughs> So, yun, guys. Yan, malinamnam ang aking sinigang na tuna. And meron akong sinigang na gabi ng Knorr. So, yun, kumukulo na siya. Hindi mo siya kailangan Hindi pantay kasi yung ano namin. Ilulubog mo lang siya. Masarap na isda to guys. Masarap na ano yan siya. So itong aming kalan is hindi pantay. Hindi pantay ang ano nito. So kailangan ko siyang ikutin para kumulo yung kabilang sides. So yun guys, antayin lang natin siyang kumulo bago ko ilagay yung dahon. So takpan muna natin siya. Ayan, takpan muna natin siya. Hayaan natin siyang kumulo guys. Para medyo maano siya. May cooking recipe na rin kasi ako guys sa pang ano sa aking YouTube channel guys. Kasi parang hindi kasi ako makapag-focus ng yung mga comments and section ko. So, mga comments <laughs> yung mga comments ko doon sa aking mga vlog. So, hindi pa ako makapagbigay ng oras sa ano. So, hinahaluan ko muna ng pagluluto. So, ang aking mga recipe sa aking Avie channel ay meron din ako ba ano, pangalawang YouTube channel, yung Elise Kitchen. More on cooking naman siya. So, huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe at ilalagay ko yung aking pangalawang YouTube channel sa ano ko description or dito sa ano sa channel kong to. So, yun guys. So, thank you so much guys sa aking panonood at walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel, Avie Artaste. Pag may mga katanungan kayo about sa aking Malta journey, so nababasa ko po yun. But anyway, hindi ko pa siya naaanuhan. Merong mga tanong doon na about sa yung mahigpit na pagpasok dito sa Malta. Guys, baka mamaya mag-upload ako or ano. So, abangan nyo na lang po. I-upload ko po yun. At hope na magkaroon ako ng oras na makapag-vlog sa gano'n at masagot ko yung tanong. So, thank you so much guys. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking Avie channel, Avie Artaste channel, at ang aking pangalawang YouTube channel, Elise Kitchen. So, tingnan natin ang aking niluluto kung kumulo na. Hindi pantay yung aking kalan, kaya yung pinipihit ko. So, yun guys. At maraming salamat po. Mamaya hindi ko, papakita ko na lang yung finished product ko. Oily ako. Yung finished product ng niluluto ko guys. So, thank you so much. Bye! So, yun guys. Pagkatapos pakuluin. Ayan na siya. So, hayaan nyo lang siya. Dapat kangkong lalagay dito. So, since na dollar ang kangkong dito. So, yan na lang. Paminta pala yun. So, yun. Already done. And the last part of my cooking is The Knorr cubes. Yung pang-asim na. So, yung pang-asim na ang ating Knorr sinigang. Sinigang sa gabi to. So, since na dapat ano, okay lang niya kasi wala naman. <laughs> Yun guys, so since na isda to, so hindi mo siya pwedeng haluin kasi madudurog yung tuna. Alam nyo guys, yung tuna ay malambot. So, yung sinigang mix, oh, ano. So, hayaan na natin siya at patayin na natin siya kasi ma-overcook yung ating gulay. So, thank you so much guys sa panonood. Bye!